Ang snuff film ay tumutukoy sa uri ng pelikula o video na nagpapakita ng tunay na karahasan, pagpatay o pisikal na pagpapahirap na isinagawa para lamang makunan ng eksena. Karaniwan, ito ay iligal at madalas na may layuning manakot o magdulot ng matinding pagkabahala sa mga manonood. May ilang dahilan kung bakit may mga tao na naaakit sa ganitong uri ng material. Bagaman ito ay itinuturing na masama at iligal, meron ding mga pelikula na ito ang nagiging tema tulad ng Cannibal Holocaust na ginawa noong nineteen eighty na nag-ani nga ng matinding kontrobersya sa pagiging parang tunay at pagiging brutal. Una, ang ilan ay nanonood dahil sa kanilang likas na kuryosidad tungkol sa mga bagay na itinuturing na taboo o ipinagbabawal. Pangalawa, thrill-seeking. Ang iba naman ay hinahanap ang matinding thrill o adrenaline na dulot ng panonood ng mga eksenang nakakatakot o nakakabahala. Pangatlo, psychological factors. May mga taong may kakaibang takbo ng pag-iisip o karanasang psychological na nagiging sanhi ng kanilang pagkahumaling sa karahasan. At pang-apat, desensitization. Ang paulit-ulit na pagkakalantad sa mga ganitong material ay maaaring magresulta sa pagiging manhid sa karahasan, kaya't hinahanap-hanap nila ang mas matitindi pang eksena. Bagaman mahalagang tandaan na ang ganitong klaseng pag-uugali ay hindi normal at kadalasang nagpapakita ng malalim na problemang psychological. Noong December four, two thousand eight, isang video ng pagpaslang ang nag-leak sa isang website sa United States. Ang video nga na ito ay pinamagatang Three Guys, One Hammer. Ang video na ito ay nagpapakita ng tunay na pagpatay sa isang lalaking biktima gamit ang martilyo at iba pa, habang naka-record. Dahil dito, ang video ay naging laganap sa internet at tinuring na isa sa pinaka-disturbing na material na kumalat online. Ang biktima na nasa video ay si Sergei Yatsenko. Siya ay pinaslang noong July twelve, two thousand seven at natagpuan ang kanyang katawan makalipas ang apat na araw. Si Yatsenko ay forty-eight years old. Siya ay napwersang magretiro dahil sa kanyang cancerous na tumor sa lalamunan. Nawala ang kanyang kakayahan na magsalita dahil sa treatment ng kanyang sakit. Dahil dito dumanas siya ng kalungkutan, kaya naman gumawa siya ng paraan na makapagtrabaho pa din sa mga construction sites, paggawa ng mga sirang sasakyan, paggawa ng basket, at pati na din ang pagluluto at pag-aasikaso sa kanyang pamilya.
Bumabalik na sana ang kanyang boses nung mga panahon na siya ay pinatay. Naiwan niya ang kanyang asawa, dalawang anak at isang apo. Pati na din ang kanyang disabled na ina na kanyang inaalagaan. Alas dos y media nung araw ng krimen, tumawag si Yatsenko sa kanyang asawa para sabihin na siya'y magpapagas at bibisita na din sa kanyang apo, ngunit hindi na siya nakarating pa sa kanyang pupuntahan. Bandang alas sais ng gabi, nang subukang tawagan ang kanyang phone, ngunit ito'y nakapatay na. Ang kanyang asawa na si Lyudmila ay nag-aalala kaya tinawagan nito ang isang kaibigan upang samahan siyang maglakad-lakad para hanapin ang kanyang asawa sa pag-aalala na baka ito ay naaksidente o inabot ng sakit sa daan. Dahil hindi sila makahanap ng kahit anong senyales sa kinaroroonan nito at sila'y hindi din makapag-file ng missing persons report dahil nga sa bansang Ukraine, kinakailangan pa ng seventy-two hours bago ito magawa. Si Lyudmila ay nagdikit ng mga litrato ni Yatsenko sa komunidad. Makalipas nga ang apat na araw, nakatanggap sila ng impormasyon na nakita daw ang motor ni Yatsenko sa isang liblib at masukal na lugar malapit sa isang garbage dump. Doon nga ay natagpuan nila ang katawan nito at naaagnas na at labas ang mga lamang loob. Ang snuff film nga na ito ay pinakita sa court session. Dito nga napatunayan na wala itong edit at ito'y genuine na video. Dito rin nakita ang biktima na nakahiga sa liblib na lugar at patuloy na hinahampas sa muka gamit ang isang martilyo na nasa loob ng isang plastic bag. Gumamit din ang mga salarin ng screwdriver para saksakin ang biktima sa mata at sa tiyan. At dahil buhay pa at nakahihinga pa si Yatsenko ay hindi nila ito tinigilan sa pag-atake. Ang pag-atake ay tumagal ng halos apat na minuto at sa loob ng mga oras na iyon ay nakikita si Yatsenko na nagpapabalik-balik at nawawalan ng malay ng ilang beses. Sa video na ito ay makikita din ang isang salarin na pangiti-ngiti pa sa harap ng camera, pabalik-balik sa kanilang sasakyan na nagsasuggest na nasa gilid lang sila ng kalsada. Nagsasalita din sila ng kalmado sa harap ng camera na tila ba nagva-vlog lang at tila normal lang ang kanilang ginagawa. Sinabi nila na sila'y nagulat na hindi agad namatay ang kanilang biktima sa kabila ng lahat ng ginawa nilang atake dito na halos nga kahit ang utak nito ay lumabas na. Pagkatapos nito, hinugasan nila ang martilyo gamit ang water bottle at nagpatuloy sa pagtatawa.
Ang Dnepropetrovsk Maniacs ay tumutukoy sa dalawang kabataang kriminal mula sa Ukraine na gumawa ng serye ng brutal na pagpatay noong two thousand seven. Ang mga salarin na ito ay sina Viktor Sayenko at Igor Soproniuk. Umani ito ng samot-saring reaksyon dahil sa kabrutalan nito dahil nga ang dalawang lalaking mamamatay tao ay gumawa pa ng mga video recordings. May isa din silang accomplice na si Alexander Hanza, ngunit hindi ito sumasali sa pagpatay pero ito'y kasabwat pa din sa ilang mga pagnanakaw. Bagamat hindi opisyal na snuff film, ang video ng Dnepropetrovsk Maniacs ay madalas na itinuturing na ganito dahil ito ay nagpapakita ng tunay na karahasan at ginamit upang ipakita o ipagmalaki ang kanilang kasamaan. Ang ganitong klaseng mga krimen ay may malaking epekto na psychological sa aspeto ng mga nakakapanood at ito ay naging bahagi ng malungkot na kasaysayan ng internet. Ang tatlong lalaki ay nagkakilala nung sila'y mga bata pa dahil sa iisang school sila lahat nag-aral. Nalaman nila na may halos pareho silang may mga phobia. Si Victor at Igor ay parehong takot sa heights at takot din sa mga bullies sa eskwelahan. Para masolusyonan ang fear na ito, dinidare nila ang isa't isa na tumayo sa balcony ng fourteenth floor na building o maglambitin sa mga railings nito. Si Alexander Hanza naman ang sinasabing pinakasensitibo sa tatlo. Si Hanza ay may blood phobia kaya kahit ang pagpapaligo sa alaga nitong pusa ay hindi nito magawa sa takot na masugatan at dumugo ang balat nito. Sinuggest naman ni Igor na labanan ang phobia nito sa pamamagitan ng pagpapahirap sa mga asong kalye. Dito nga nagsimula ang kanilang krimen. Naging hobby nila ang paghahanap ng mga stray dogs at cats upang ito'y patayin sa pinakamasakit na paraan. Pagkatapos ay kukuhaan nila ito ng mga litrato at tatabihan pa ang lasog-lasog na katawan ng mga ito para kumuha ng selfie. Nakitaan din ng tatlong lalaki ng mga drawing ng swastikas, simbolo ng dugo ng mga iba't ibang hayop, at larawan na ginagaya ang Nazi salute. Sa isang larawan, si Igor ay ginaya pa ang bigote ni Adolf Hitler. Kaya niya ito ginagawa ay pakiramdam niya ay may connection sila dahil si Igor at si Hitler ay parehong pinanganak noong April twenty. Nung naging labing pitong taong gulang na ang mga lalaki, si Igor ay nangbugbog ng isang batang lalaki at ninakaw ang bisikleta nito.
Binenta naman niya ito kay Victor. Sila ay parehong naaresto pero dahil sila ay mga minors pa ay hindi sila nakulong. Kahit pa sinasabing ang tatlong binata ay galing sa mga may kayang pamilya, ay nagtrabaho ang mga ito sa mga hindi kalakihang sahod na kumpanya. Si Hansa ay naging pastry chef at nagtrabaho din sa construction sites. Si Victor naman ay naging security guard at si Igor ay nanatiling walang hanap buhay, ngunit dahil siya ay niregaluhan ng kanyang magulang ng isang Daewoo Lanos, kaya't ginagamit niya itong pamasada kahit siya'y walang lisensya. Dahil nga din sa sasakyan na ito ay nagsimula silang ma-make up ng pasahero at pagnakawan ang mga ito. Ang ilan din nilang mga murder victims ay mga pasahero ng taxicab ni Igor. Aresto ang mga suspects noong July twenty-three, two thousand seven. Si Igor ay sinubukang ibenta ang cellphone na ninakaw nito sa isang biktima na nagkakahalaga lamang ng thirty dollars noong two thousand seven. Ang mga pulis ay na-track ang location ng cellphone na ito sa isang local pawn shop at nung araw nga na iyon ay nahuli si Igor at Victor malapit sa cash register ng tindahan. Si Hansa naman ay naaresto sa kanyang bahay at nahuling tinatapon na ang mga ebidensyang nakaw na telepono at mga alahas sa inidoro. Ang mga gamit na ito ay na-recover pero ang mga impormasyon ng telepono ay tuluyang nasira. Nahatulan ng habang buhay na pagkakakulong ang dalawang kriminal noong two thousand nine. Ang kanilang kaso ay naging simbolo ng kung gaano kadilim at kalupit ang mga taong nalululong sa karahasan at ang mga panganib ng ganitong uri ng pag-uugali sa modernong panahon. Umabot nga sa dalawamput isa ang biktima ng mga ito na kanila ding inamin. Si Igor at Victor ay nahatulan ng habang buhay na pagkakabilanggo at si Hansa naman ay siyam na taon. Sinasabi nga na ang motivation sa paggawa ng krimen ng mga nasasakdal ay ang paggawa ng snuff film para sa sariling interes at para na din kumita ng pera. Ang kasintahan ng isa sa mga suspects ay sinabing may isang hindi kilalang rich foreign website operator ang bumibili ng mga snuff films sa kapalit ng malaking halaga. Kaya't ang mga suspect ay nagplanong gumawa ng forty snuff films para ibenta dito. Para bang isang form of entertainment lang sa mga suspects na ito ang pagpatay ng walang bahid na konsensya. Si Alexander Hansa ay nakalaya na sa kanyang pagkakakulong at sinasabing meron na ding sariling pamilya ngayon. Ngunit ayon sa website ng E A Daily dot com na nilathala lamang nitong nakaraang September two, twenty twenty-four, sina Igor Soproniuk at Victor Sayenko ay nakatakas sa kulungan na may mga dalang machine gun, kaya't binabalaan ang mga tao na sila'y mapanganib.
Ang kaso ng Dnepropetrovsk Maniacs ay isa sa mga pinakamasakit at nakakatakot na paalala ng kahinaan ng ating lipunan. Ang kanilang mga krimen ay hindi lamang nagdulot ng matinding takot at pighati sa mga biktima at kanilang mga pamilya, kundi pati na rin sa buong mundo. Sa likod ng kanilang mga karumal-dumal na gawa, naiwang wasak ang maraming buhay. Naway magsilbi itong paalala sa lahat na palaging mag-ingat, maging mapagmatyag at huwag mawalan ng kamalayan sa ating kapaligiran. Sa madilim na sulok ng bawat komunidad, ang kasamaan ay maaaring magtago. Tayo maging mapagbantay upang wala ng ibang buhay ang masayang sa mga kamay ng karahasan. Maraming salamat sa pakikinig. Kung mahilig ka sa mga ganitong contents, don't forget to hit like and subscribe. Kung meron ka namang mas bagong detalye, pwede mo itong ilagay sa comment section. Maraming salamat at laging mag-ingat.
Like and subscribe.